Ano siya? Tapos nga, may bakante pa mo.
Andito tayo ngayon sa ano. <laughs> Andito tayo ngayon sa ano, dito sa ano yun?
Diba?
Tea Buddies. Tea Buddies. Ayan. Ayan, so ayun siya guys. Hinihintay ko pa yung ano, hinihintay ko pa yung order namin sa Tea Buddies. Andito kami ngayon sa bagong food court dito sa ano, ang food court dito guys sa Tabaco City. So ayan, ang kinuha ko dito is, ano yan, 180, dalawa na siya, buy one take one. Buy one take one siya guys, buy one take one. Ayan.
To do a voice search, hold down the right button on your remote.
Ayan. So ayan siya guys. Hintay pa namin ang order. Ang order namin dito sa Tea Buddies.
Sini nga.
Ha? Parang sinihan dito. Parang sinihan dito. Ang lakas ng ano, ang lakas ng ano.
Kaya nang ano, kaya no niya, maraan Pag kayo na nang uning sound system.
Ano ba yan? Sinihan talaga? Ha? Oo nga, ang lakas. Parang kaya no, parang ingay. Yung pag hindi ka dito sanay, parang ang ingay. Ano? Ayan, ang ganda dito. Ang dami pa dito. May Graham shake din pala doon sa may ano, mango Graham shake. Buy one take one din, oh, 99. Ah, ano rin din pala siya.
Okay.
May mango shake. Parang like ko rin yung mango shake. Ang dami dito talagang mabibili nga pagkainan. <laughs> Alam niyo ba?
Kuni nga niyo, mapapabigit na.
Ayan lang, ano. Alam niyo, gusto kong buko shake. Andiyan lang sa tabi, oh. Ito may gusto mo ng mango shake? Ay, buko shake? Buko shake. Buko joy sa'yo mo. Iyo yan sa buko joy.
Oh.
Parang iba. Buko frio yan. Buko frio ito.
Oh, boko pre. Kaya nga, kalaban niya ni Boko Joy. Ari,
Pero same din.
barato ini kumpara doon.
Ang dami dito talaga. Oh, lahat na lang dito talaga. Puro food hub din dito pala.
Kaya nga, ito na, yaw na gabos ito. Pag may klase, matawon dito, mga estudyante.
Mga estudyante. So, ayan. Ang dami dito, guys. Mamaya. Para ditong pelikula.
Ara, mani nga, oh, mani.
Ha? Oo, dapat dito aircon. Ano? Ayun siya, guys. Alam mo dito, napakabenta. Talagang bibili ka.
Yan, CCTV.
Ha? Alam, may CCTV dito.
Hello, my friends. We were having a very nice conversation earlier, and you have the coolest first name.
Yan. Yummy to, yummy. Yummy to, yummy nga. Yan ah. Yummy.